Nililinis namin ng aking kasama yung gutter at saka yung sanipa kasi maraming mga alikabok at saka yung kulay itim na siya kasi kulay puti yung kanyang gutter kasi madali kapitan ng alikabok at saka dumi. Kaya ayan, nililinis namin. Dito nagtayo kami ng scaffolding dito kasi patag lang naman dito. Doon banda. Sinungkit-sungkit na lang ng kasama ko na may basahan. Hindi pwede makapagtayo ng scaffolding doon. Saka doon sa likod niya may bubong siya na polycarbonate. Hindi ko alam kung pwedeng tungtungan ng scaffolding o ng tao. Maganda na siya tingnan. Uh, bumalik siya sa dating kulay. Kulay puti. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, ito kulay puti. Ito pa yung, ito naman yung madumi pa. Magkaiba siya ang kulay, oh. Ayan, oh, diba, oh. Makikita mo ito sa kantuhan. Ito yung nalinis na kaliwa. Ito naman yung hindi pa nalinis. Ayan, oh. Hindi na na pinapinturahan ng may-ari. Linis na lang kasi bago pa naman siya tingnan pagka napunasan talaga. Ayan, oh. Napakahaba niya, oh. Kabilang side lang to mga idol. Ah, apat na, napakada, napakalawak nito paikot. Ayan, i-sprayhan ko kasama ko. Pagkatapos punas, spray. Si Boy Kubos.